Hello everyone! Um, happy Tuesday po sa lahat guys. Kamusta po tayong lahat? Um, sa mga oras nga po ngayon ay twelve forty-seven na po tayo ng tanghali guys. Um, kamusta po ang lahat guys? Kanina nga po guys ay medyo maganda po yung panahon kaya sinamantala po natin ang ating mga labahin, ang ating mga gawain sa loob ng bahay guys. Um, habang ako po ay busy dun sa loob, ang mga anak ko po ang pinagbabantay ko dito kanina. Ngayon po sa mga oras po na to, pumasok na po sila. Half day lang po sila guys sa school. eleven thirty po ang kanilang mga pasok. Kaya ngayon lang po tayo nakapag-vlog guys. Yan guys, kamusta po ang lahat? Comment down below po kayo. Salamat sa Panginoon at um, sa panibagong buhay at kalakasan na pinagkaloob niya po uli sa atin. Salamat po sa magandang panahon. Subalit sa mga oras po na to guys, parang dito po sa lugar namin guys, ito dumilim na naman siya, tas may ambon-ambon, medyo lumakas yung hangin kanina guys. Kayo po, kamusta po kayo sa mga lugar nyo guys? Comment down below na lang guys kung kamusta kayo sa mga lugar nyo, kung maulan pa rin o maaraw na. So back to the video po guys, medyo nagkaroon lang po ng mga pagtatalo yung mga dogs dito guys. So maingay, kaya ayan, pinatabi po muna natin yung mga dogs. Ayan guys, may So ayan po guys, pinatay lang natin yung ilaw natin kasi nga po ang inyong kasari ay medyo may ano sa sikat ng, ayan, masilaw po, nasisilaw po, maano po yung mata ko, sumasakit. Kaya nga po pagpasensyahan nyo na at medyo dumilim po tayo guys. Guys, kahapon nga po ang sabi ko ay update ko po kayo sa mga kaganapan. Um, share ko na lang po sa inyo guys na nakapagpabili na po pala tayo ng itlog uli na isang tray kasi nga po kahapon, napansin ko kukunti na nga lang po yung itlog. Inisip ko pagdating ng umaga, sigurado po may mamimili ganyan. Baka ma-short po kami. Nung gabi, buti po nakapagpabili ako at nakapaghanap sila mister at yung aking anak guys. Nakakuha po sila ng isang tray. Kasi nga po yung itlog po na kahapon na natira dito, nabili din po ng auntie namin. Thank you Lord. Thank you po si kay auntie sa pagbili niya ng eggs. So ayan na nga guys, nakabili tayo. Meron tayong ma maiibigay uli ngayon. May isang tray po uli tayo. And may share lang po ako sa inyo guys na ano. Ito po, puro na lang po ako ano no guys, no, napapansin niyo po ba? Mahilig po ako mag ano, <laughs> sorry po guys. Ito po, nagpabili po tayo, yung kahapon po na nabili nating gamis. Bumili po ako ng plastic na ganito. Ngayon naisip ko po guys, marami pa, since marami pa siyang natira, ano, naisip ko kung ano pong pwede natin gawin dito. Ito, na, naisip ko po na mga ganito, ng mga magripak-ripak po na mantika guys. Yan guys. Nakagawa po ako ng ganito guys sa isang bote, tag dalawang takal po siya na ganyan. Meron po akong takalan. Ano po, nakagawa po ako ng pitong peraso guys. So, ibebenta po natin siya ng um, seven pesos po guys. Mas ano na po siya guys, mas marami na po siya guys compare din po dun sa isang brand po ng ano na, isang, isang ano po guys, yung isang tinda natin no nakaraan na maliit po. Um, seven pesos din po yung benta ko nun eh. Pero sa palagay ko po mas ano to, mas kumbaga mas marami po talaga siya guys, mas sulit siya. And sa kitaan naman po natin guys, sa isang bote kung makakagawa po tayo ng ganto guys, may dagdag kita rin po tayo yan. Kasi po na, na binili po natin yung plastic, so kailangan po
Kasama po din sa costing natin yan guys. Mas doble po yung kita natin.
po guys, yung mga tips po na yan guys, napapanood ko din po yan sa mga ano natin, kasari na nagbablog po natin, na kasari po na nagbablog guys. Sorry guys, paano-ano ako, pautal-utal po tayo ngayong araw yan. So madalas naman guys, ganyan. <laughs> Kaya po pagpasensyahan nyo na ang inyong kasari yan. So shout out po kila Ate Dang, kila Ate Dang, kila Ate Shami Javier yan. Nakakakuha po tayo sa kanila ng mga tips sa mga video po nila guys. Nakakaano tayo ng mga aral. So pwede po natin i-apply guys sa may, kung may mga munting tindahan tayo na ganito na ikakaroon tayo, natututo po tayo sa kanila. Salamat po sa inyo guys. Kila Ate J B po, yan, ganyan. Lagi nga rin po natin pinapanood yung mga videos nila guys. Kaya yan, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong mga tips. And guys, so mamaya guys, dahil ubos na po uli ang toasted bread natin, pagdating ni Mister magpapabili po uli ako ng toasted bread. Ano pa ba guys? Ayan, toasted bread. Tapos asukal pa guys, kasi mabilis lang po yung asukal natin ngayon. Meron na lang po tayong dalawa. Dalawang ano na lang po, tsaka yung kape natin guys. Magpabili po tayo kay Mister mamaya pag ah, dumating po siya. Nasa work po kasi siya sa mga oras na to. Dadating po siya mamaya mga four siguro ganyan.
Pagka sinundo niya po yung dalawa namin. Ano, yung isang anak ko po guys, um, oras po ng uwi niya four, tapos yung isa naman po two. So, dalawang beses po siyang
Balik. Kaya dalawang beses po tayo guys makakapagpabili kung ano man po yung maubos dito ngayon or kung ano po yung magkasya sa benta natin ngayon. So titignan po natin yan guys mamaya um, kung ano-ano po yung mga kailangan natin bilhin sa mga benta natin ngayong araw. So at saka po yung mga benta natin kahapon guys. Pagsasama-samahin natin yan tapos ibibili po natin ng panibagong items na mga naaagad na po or wala na po, habang para masulit po ng aking masulit po naman natin yung ano yung pagsundo rin ni Mister Malapit lang naman po, dadaanan lang nila yung binibilihan din po natin. Marami pong mga tindahan or mga grocery dyan sa daanan pag ano po pag manunundo na si Mister So i-update ko na lang po uli kayo bukas mga guys sa mga ano po, mga kaganapan, sa mga hindi po natin makukuhanan guys, kung ano-ano po yung mga ipapabili natin or mga napabili natin kay Mister Update ko na lang po kayo uli bukas sa new vlog natin. Abangan nyo po yan guys. Maraming salamat po uli sa panonood nyo at sa pagtsatsaga nyong uh, manood. Bagamat ang haba po talaga ng ating mga videos guys kasi nagsisimula pa lang po tayo. Hindi pa po ako masyado marunong guys, pero time comes guys, matututo din tayo sa mga pag-edit-edit na ganyan guys. Dahil hindi nga po talaga tayo makulikot sa mga cellphone. Facebook lang po talaga guys ang hilig ko, tas manood ng YouTube. Sa mga pagganto edit-edit po, wala po akong idea. Bala na ang ano sa atin, matututo din po tayo yan <laughs> someday. So yun lang naman po ang mga kaganapan natin guys ngayong araw ng Martes, July eight, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po muli sa pakikinig at uh, sa paki- panonood guys. Comment down below na lang po kayo guys kung may gusto po kayong i-comment na mga nakaka-inspired nating mga ano guys. Comment down below na lang po kayo, and sa mga nag-like po and nagla-like po at nagko-comment sa aking mga vlog, maraming maraming salamat po sa inyo. And um, sa mga hindi pa po guys, baka pwede pong maglambing, pa-subscribe naman po guys na madagdagan po. Meron na po tayong fifteen. Masaya na po tayo ganyan guys. Dahil nagsimula po tayo ng wala. Kakagawa lang po natin ng video ngayon. Tumataas po siya ng tumataas. Guys, sana po um, um, pasub, pasubscribe naman guys. Nang sa ganun po ay madagdagan po tayo. Maraming maraming salamat po ulit sa panonood at sa um, pakikinig po sa aking munting sharing ngayong araw po ng Martes. Um, thank you po. Um, keep safe everyone. God bless everyone. Salamat po ulit sa panonood. See you on my next vlog po. Tomorrow po, uh, update ko po ulit kayo sa mga kaganapan. Maraming salamat po sa panonood. Bye!